Nagtungo kayo sa himpilan nila Amaya. At anong masamang hangin ang nagdala sa iyo doon?
Sinalakay ko ang banwa ni na Amaya upang siya'y paslangin. Pagkat naisip ko na higit kong masusugatan si Bagani kung dadalhin ko sa harapan niya ang ulo ng babaeng kanyang iniibig bago ko siya isunod na paslangin.
At ikaw ba'y nagtagumpay naman?
Sa kasamaang palad ay hindi ko ito nagawa. Dahil sa aking pagmamatsyag ay napag-alaman kong wala doon si Amaya. At hindi namin nabatid kung saan siya nagtungo. Kaya nagpasya na lamang ako na bumalik dito pagkat walang saysay kung hintayin pa namin ang kanyang pagbabalik. Kung hindi ka na magtatanong pa at mag-uusisa pa, ay nais ko na sana magpahinga. Sadyang ako'y nahapo sa layo ng aking nilakbay. Huwag na kayong sumama. Nais kong si Tanim lamang sumabay sa aking pag-uwi.
Mayroon akong nais na itanong sa inyo tungkol sa inyong paglalayag kasama ang dato. At inaasahan ko na tanging katotohanan lamang ang inyong sasabihin sa akin.
Ano iyon, Hara?
Saan kayo talaga nagtungo? Kayo ba ay nagtungo talaga sa banwa nila Amaya?
Totoong nagtungo kami sa banwa nila Amaya, gaya ng nabanggit sa inyo ng dato.
Ikaw, sumama ka sa amin. Itago niyo ang kanyang katawan. Maiwan lamang kayo rito. Hintayin niyo kami. Kami na lamang ni Tanim ang pupunta sa puod upang magmanman. Tayo na.
Mula doon ay di ko nabatid kung anong nangyari kay Datu Pulajan. Sapul nang lisanin niya kami patungo sa puod ng mga lumad.
Kung gayon nagsasabi ng katotohanan si Pulajan.
Totoo, Hara Lamitan.
Kung ganon, makakaalis na kayo. Daghang salamat.
Kung gayo'y hindi nagsisinungaling si Pulajan sa akin. Ngunit tila may kulang sa kanyang mga inilahad na pagsasalaysay.